So what's up mga gar? For today's, alam kong hindi lang ako nakakaranas nitong nagmamantika. <laughs> Bukod sa pangit tignan, nakakasama pa ito sa ating isda. Kaya need natin tong tanggalin mga gar para happy fish keeping talaga. Medyo makonsumo lang sa oras pagtatanggal ng mantika mga gar, pero oks lang yan, alang-alang sa ating mga alagang isda. <laughs> Alright. Siguro ang sanhi ng pagmamantika mga gar dahil dito sa patay na <laughs> apple snail mga gar.
Oh no!
O siguro dahil dito sa dahon mga gar. O kaya sa mga pinapakain natin sa ating isda. So yun mga gar, what do you think? By the way, prey pala to ng BDSS mga gar or Blue Dragon Snake Skin, almost 40 plus sila.
Wow.
At ililipat na natin sila sa malawak na lalagyan para mabilis sila lumaki.
Nice!
Dahil madami-dami naman to mga gar, magpaparapol tayo neto soon.
Wow.
At eto yung second batch ng ating BDSS. Kaunti lang sila mga gar, siguro 15 plus. Pero good news kasi karamihan dito female. Yung first batch kasi natin mga gar, <laughs> karamihan male. Kaya dito tayo babawi. Yan, siguro mga 1 month pa bago tayo makapag-out na ito mga gar. At eto yung first batch natin mga gar. Kaunti na lang yung male natin, mga 7 pieces ata. At meron ditong nag-iisang female. At yung second batch talaga ang inaasahan ko mga gar.